Okay ba ang performance ng mga China Made Tire? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon gulong ano, mga China made na gulong, okay ba yung performance? Well, on my personal experience, goods naman yung performance nila at umaabot naman dun sa point na numinipis ng walang problema. Pero ito yung suggestion ko sa inyo mga paps, no? Kung kayo ay more on highway driving o mabilis kayong magpatakbo, I highly recommend mga paps, no, doon kayo sa mga branded. Kasi iba talaga yung quality ng mga branded, ano. Now, kung kayo ay more on city driving o kalmado lang naman kayo magpatakbo, hindi naman kayo nangangarera, well, goods na goods na ito mga China made na mga tire, no? Kasi can you imagine, almost half yung masisave ninyo kung China made yung bibili ninyo. Actually, dami ko na na-try ng mga China made and wala naman ako nagiging problema sa kanila. Maganda naman yung performance nila. Well, isa lang sa mga napansin ko with China made, maingay lang talaga sila. Okay, especially sa highway, medyo yun yung advantage talaga nung mga branded. Mas tahimik, no? Unlike sa mga China made yun, medyo maingay. Then in terms of grip, medyo may konti rin na pinagkaiba, no? Syempre iba rin yung grip ng mga mas branded compare dito sa mga China made. Pero dahil nga kalmado lang naman ako mag-drive, more on city driving, so wala akong nagiging problema with China made. Umaabot ako doon sa point na kailangan ko na siyang palitan. So ganun lang naman, ano. So isang advice ko na lang mga paps, no, kung kayo ay bibili, maganda ipapackage ninyo. Isama ninyo yung pito at isama ninyo yung balancing. Kasi yon, merong mga mag-o-offer dyan na mababa yung presyo ng gulong. Pag binabaklas na yung gulong mo, ikinakabit na yung gulong mo, sasabihin sa'yo, sir, may additional po yung pito, sir, may additional po yung balancing. So ngayon, yung na-save ninyo, minsan yun din yung iko-cost mo dun sa dalawang yun. So sabihin na natin kung nag-save ka man ng 200 pesos, pwede ka singilin ng 100 sa pito, pwede kang singilin sa 100 sa balancing. So wala ka rin na-save, no? So yun yung pinaka-tip ko sa inyo. Now, kung yung question nga kung okay ba yung mga China made, yes, okay sila. Wala akong, siguro kung may nabalita na ba kayong may pumutok na China made, napaka-lessen eh. Okay? Except mistake nung may-ari na posibleng underinflated yung kanyang gulong, overinflated, o may nadaanan lang talaga siya na pwedeng nagpasabog ng gulong. Pero yung in a normal use, wala naman. Halos minimal na minimal. Actually, mas marami pa nga minsan yung may mga bukol. Minsan mas marami pa nga sa mga branded eh kaysa sa mga China made. Pero yun mga paps, no, basta kalmado kayo mag-drive, more on city driving, goods na goods sa mga China made, ang laki ng masasave ninyo. Kung nagustuhan nyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba, at Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.